Guys, magte-testing tayo ng twenty pesos, five pesos. Ito five pesos and one peso. Dito sa ating uh, D X T uh, uh, Wi-Fi uh, Vendo box uh, powered by D X T Wi-Fi. So, so itong mga coins na yan, i-test natin. So pumunta lang tayo sa ating uh, Vendo machine uh, within our D X T portal. Tapos click natin yung manage. Tapos dito, iti-test counter natin. Okay, so ayan, hulog natin yung two pesos sabay. So ayan, binasa siya. So dalawang five pesos na magkaiba, sabay natin. Or even yung twenty pesos, sabay silang tatlo. Ayan, so may two pesos. Okay, sabay natin huhulog. Ayun, pasok, thirty pesos. Okay, so ayan. And uh, nabasa ng ating uh, Vendo box, ganun siya kabilis. Alright.